Oh, ayun pa isa. <laughs> Wow, wow, China, China, China! Kalalabing. Good morning, everyone. Time check tayo. Ah, four twenty-six A M Sunday. Ano ba March ngayon? March three? four? Ha?
Kunyari pang hindi alam, isang linggo ka na excited.
Ay, nawala. Nawala ang intercom. Hindi pa nakakaalis.
Wow, Songel! <laughs>
Okay, dasal muna tayo.
Abay, nagdadasal ka pala. Pagbutihan mo. Dami-damihan mo na din.
Amen! Okay, let's go.
Amen! Okay, biyahe na tayo papuntang Pangil River Eco Park. Kasama namin yan si Shark six, si Kevin. Shark five, Pink. Shark four, si Bian. Si Shark three, nasan na ba yun? Aba, nawala na naman. Ayun, si Shark three, hola! Laging nawawala. Okay, pahinga muna tayo dito. Para may lakas mamaya maligo sa ilog. Aba, mukhang may nagtitinda ng itlog dito ah. Alam ko na gagawin dito. May plano ko dito. Tamang-tama, wala pa naman akong dalang pera.
Yun, naka-big bike. Ayun, oh. Yaman yun.
Ayos, nakalibre tayo ng itlog. Ayan na yung naka-big bike. Tinuro ko sa nagbebenta ng itlog. Mukhang binili lahat ng itlog. Ayan ako. Nagalit yata. Tinuro ko kasi sa nagtitinda ng itlog. Eh. Ayun, ayun, dalawa. Mukhang gusto na itlog. Eto isa nagpapahuli, ibang itlog kasi gusto nito.
Okay, nakarating din tayo dito sa Pangil River Eco Park. At magbabayad muna tayo ng entrance bago makapasok. Ituro ko kaya ulit yung naka-big bike. <laughs> Ayan na, pinapasok na tayo. Nakabayad na tayo ng entrance. Dito tayo ngayon magpa-park sa loob ng Pangil River Eco Park. Maganda parking dito. Ang daming mga puno. Lilim na lilim. Ang sariwa pa ng hangin. Mukhang safe na safe ang mga motor namin dito. Makaparada na nga. Ayan na, kumakaway-kaway pa sila, oh. Kala mo may artista. Papasok na tayo at maghahanap ng cottage. Pero tatawid tayo dyan sa hanging bridge. Kung makikita nyo dito, may swimming pool pa sila, oh. Pambata. Fresh water din yan. Ang ganda naman dito. Ayan na, tatawid na tayo sa tulay. Gumagalaw-galaw pa to. Ihulog ko kaya yung isa dito. Uy, ang ganda naman ng ilog dito. Ang linaw ng tubig. Madami din cottages. Ang ganda-ganda, ang daming puno. Sulit na sulit to. Murang-mura lang ang entrance sa seventy-five pesos buong araw na. Ang cottages, makukuha lang namin ng two hundred fifty pesos. Ayan, sulit na sulit ang ganda ng kalikasan dito. Babalik at babalik ka namin to. Sama naman kayo. Ito yung mga cottage nila, yung sinasabi kong two hundred fifty pesos lang. Sa tapat pa lang, ilog mismo. Lulublub ka na lang para maligo. Ang sarap ng tubig siguro dito, malamig-lamig. Malinaw ang tubig eh. Fresh water pa. Preskong presko to pagkatapos maligo. So ayan na nga, kitang-kita na yung buong ilog. Mababaw lang to, hanggang tuhod lang ito eh. So, abot na abot ni Shark three to. Tsaka ni Shark four. Ayun na, ganda no? Sulit na sulit talaga dito. Liguan na! Tara na!
Na, okay, one, two, three, woo! Oy, ah, babalik na lang ako sa
May special!
Ah, oh, sarap. Talagang ano, maganda talaga dito sa ano.
Itong Pangil River Eco Park ay makikita nyo sa Pangil, Laguna. Nagsimula sila noong two thousand seven at ito ay may laking sixteen hectares. Pwede kayo dito mag-day tour o overnight at pwede din ang camping. Pwede kayo dito magdala ng pagkain at magluto o kahit pag-ihaw. Pero kung wala kayong dalang pagkain, pwede kayo magpaluto dito sa murang halaga lang. Madami din tindahan dito, kaya siguradong hindi kayo magugutom. Sa loob naman mismo ng Eco Park makikita ang Ambon Ambon Falls. Mamaya pupuntahan natin yun. O, kala nyo galing ko, no? Google lang yan! Papunta na tayo sa Ambon Ambon Falls. Magte-trekking tayo ng mga twenty minutes. Makikita na dito, masaya-saya pa kami dito. Hintayin nyo mamaya.
Ibang elemento, natatakot. Iraan o.
Nakay, duwende, takot sa kapwa duwende.
Oh, maglambingan muna tayo dito. Ay, halika, maglambingan tayo.
May gusto pang maglambingan dito, alalande!
Kapit ako. Kapit. Ay, ay. Tama
Di pa nahulog, sayang.
Nahuli ng video yun. Nahuli ng video.
Hola, me too.
Ano ba?
Ano, ano?
Up. Down. Oh, macho!
Kahit tayo na dyan.
Oh, uwi eh! Uwi eh!
Umihi.
Uwi eh! Walang iian.
Ay, bawal umihi dyan. Laki ng kubeta mo.
Okay.
Kaya napapala mo, chismoso ka kasi sa umiihi.
Ito, naiihi dito.
Shut up, baby. Shut up.
Ay, sorry.
Init ng tubig dito ah. Ayun oh. Papa. Oh, ayun pa isa. <laughs> Wow, wow, China! China! China!
Tahimik lang siya yun.
Ibiyan! Ako tayo dyan? Talo na, Pin!
Wow, nagbalsa pa kayo. Mababaw lang pala yan. Sana naglakad na lang kayo. Pinagod nyo pa si Kuya.
Akala, akala ko napakalalim. Tumalon pa ako na malupit. Kinabahan ka ba?
Kitang-kita sa ano, sa camera.
Galing talaga ng exhibitionist namin kung ano-ano ginagawa dito.
Kuha kaya?
Wait, ulitin mo daw! Hindi nakakuha.
Upo ka na, paupo, paupo.
Do ba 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 do do ba do boo do a boo ba do ba do boo boo ba do a do a do ba do ba do a do ba do ba do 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 a do ba do ba do a do ba do ba do ba do ba do a do ba do ba do a do ba do ba do ba do a do ba do ba.
Malamang nito, abutin na tayo ng gabi dito.
Huwag mong pawa! Kaya mo yan! Kaya mo yan! Kaya mo.
Mukhang malapit na kami sa falls. Naaamoy na amoy na namin yung falls dito. Siguro mga masa one hundred sixty-seven na dangkal na lang. Konting-konti na lang yun. Dangkala na!
Sa wakas, narating na rin namin ang Ambon Ambon Falls.